Hello, hello guys. Bali, ngayong araw na to is meron tayong maikling ipapakita sa inyo about dito sa title pa lang is tutorial. Ano ba yung tutorial na ipatuturo ko sa inyo? Etong video na to, maikli man to pero sana makatulong to sa inyo. Itong tutorial na to is kung paano nyo mapagana yung cellphone nyo kung sira na ang on-off volume nyo. Okay? Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano siya mabubuksan, okay? Eto na guys, bali, kung sakali naman kayong may cellphone na ganito, at nandyan naman napanood nyo, kunin nyo na yung cellphone nyo at sundin nyo ako. Na alam ko sigurado mabubuksan nyo ang cellphone nyo kahit wala yung on-off button nyo. Ano pa hinihintay nyo? Kunin nyo na, di ba? Para masundan nyo ako. Ngayon guys, tatanungin ko lang sa inyo kung meron kayong cellphone na ganito, pero nagcha-charge siya. Kung ang sira lang naman to is yung on-off button na yun, pwede natin yung buksan yung cellphone nyo. Pero kung yung cellphone nyo, sira na yung on-off button na yun, tapos di pa nagcha-charge, hindi natin siya ma-open, di ba? Kasi paano natin ma-open yun kung sira naman yung on-off button, di ba? Okay? Ngayon guys, papakita ko sa inyo na to talagang sira na yung on-off button ko. Ayan, di ba guys? Ito yung volume ko. Ayan. Ito naman yung on-off button ko. Ayan guys, sirang-sira na. Para mas malinaw nyo makita, pakita ko sa inyo. Bale, buksan natin tong cellphone na to. Ayan guys, pakita ko sa inyo, no? Ayan, para sigurado. Ito, yung on-off volume ko. Yung volume up and volume down. Ito guys, ito. Ayan, yan. Ayan na. Kita nyo. Ayan yung on-off button ko. Tingnan nyo guys kung gaano kasira na yung nangyari dyan. Diba? Ang tagal na kasi yan guys. Ang importante kasi dito, ito, yung gold na kailangan na wag na wag niya masisira. Kasi once na yan nasira, hindi na natin mapipindot yung on-off button natin. Ayan yung pinakamahalaga sa cellphone, di ba? Pero, etong tutorial na to, hindi natin kailangan yung on-off button na yan. Kahit wala yan, pwedeng-pwede natin buksan yung ating cellphone. Paano? Eto na nga.
Sundan nyo lang ako at papakita ko sa inyo. Kitang-kita nyo ha, di ba? Sira na yung on-off button ko. Basta ang mahalaga, gumagana yung up volume nyo, tsaka yung down volume nyo. Kasi yun ang pinakamahalaga. Ngayon guys, papakita ko sa inyo na nagcha-charge tong cellphone na to. Siyempre, kailangan natin charger, di ba? Ito yung salpak natin, no? Pakita ko sa inyo kung nagcha-charge siya. Ayan guys, umilaw siya, di ba? Sabihin nagcha-charge siya. Tingnan natin kung, ayan guys. Tingnan nyo, nagcha-charge, di ba? Di ba? Nagcha-charge siya. At ang mahalaga dito, siyempre guys, kung meron kayong stock na cellphone na ganito, sira yung on-off button, kailangan nyo siyang i-charge muna ng mga 20% kasi kailangan na kailangan natin na 20% yung charge. Kasi tatanggal natin tong charger if sakaling nandun na tayo. Okay? Kaya guys, hintayin nyo. Panoorin nyo ito hanggang dulo ha. Huwag na huwag nyong i-skip kasi sa bawat minute na dadaan dyan o lilipas dyan, may mga details na kailangan nyong sundin o kailangan nyo panoorin kasi nandun yung mga importante na para ma-open nyo itong cellphone na to. Okay? Tanggalin na natin, no? Ayan. Bali, nakita nyo, nagcha-charge siya, di ba? Ngayon, tuturo ko sa inyo paano siya ma-open na. Meron kasi ibang cellphone na ang napipindot sa kanila is down volume o kaya up volume. Yung cellphone ko kasi is up volume. Ang mahalaga basta napipindot nyo yung up and volume, di ba? Yung akin, up volume. Kung ang cellphone nyo is ayaw ng up volume, pwede nyong ipalit o kaya gawin yung down volume. Eto guys, papakita ko sa inyo kung paano siya ma-open, no? Unang-unang gagawin nyo, i-press nyo tong up volume. Diinan nyo lang siya ha, diin lang. Diin nyo lang siya. Pagkatapos nyo i-diin yan, huwag nyo bibitawan ha. Isalpak nyo yung charger. Habang nakadiin kayo, isalpak nyo yung charger. Tingnan nyo kung ano abangan nyo kung ano ilalabas, no? Ayan, diinan nyo lang siya. Huwag nyo tanggalin yung naka-diin sa up volume. Hintayin nyo lang kung yung lalabas. Diin nyo lang siya guys. Hintayin natin yung lalabas. Ayan guys, tingnan nyo. Nag-open siya, di ba? Nag-open siya. Ano gamit natin? Up volume lang. Ngayon, tanggalin na natin. Ayan. Tingnan nyo guys kung saan siya pumunta. Marami nakakaalam sa inyo kung saan sila pumunta o saan to pumunta tong cellphone na to. Pagkatapos natin mapindot yung up volume and charger, saan siya pumunta? Di ba? Format. Format siya pumunta. Paano siya nakapunta sa format kung hindi naman napipindot yung on-off button. Di ba sa mga cellphone ang ginagawa natin para tayo makapunta sa format o para ma-format natin yung cellphone is kailangan natin na up and down volume, sabay pindot, and then yung on-off button. Di ba? Paano natin mapupunta yun sa format kung sira na yung on-off button? Di ba? Di ba? Ang galing guys, di ba? Ngayon, pakita ko sa inyo. Napipindot siya ng up lang. Di ba? Paano siya mapipindot yung reboot system kung sira yung on-off button? Di ba? Katano pindutin natin yan, ayaw niya, no? Oh, di ba? Hindi siya maklik. Ngayon, ito yung next natin gagawin. Ayaw talaga, di ba? Ito yung next natin gagawin para sa inyo. Ngayon, kung ayaw naman talaga, ayaw niya mapindot yung pinaka-reboot system para ma-open siya, ngayon, ito yung paraan para ma-open ang cellphone na to. Okay? Panoorin nyo ha. Ngayon, ang gagawin natin is tanggalin natin yung takip. Ayan guys, tinanggal ko yung takip kasi kailangan tanggalin yung takip. Ngayon, ayan, di ba? Andyan pa rin siya. Ngayon guys, ang gagawin natin para ma-open to is tatanggalin natin yung battery nito ng mabilisan. Kitang-kita nyo guys ha. Sira yung on-off button. Sirang-sira yan ha. Hindi yan mapipindot talaga kahit anong gawin. Okay? Wala akong hawak na pambindot o ano man, okay? Ngayon, eto ang gagawin ko sa inyo. Talikod nyo siya, and then mabilisan lang na pagtanggal ng battery. Tingnan nyo guys, ito yung on-off button ko. Baka sabihin nyo kasi napipindot. Hindi talaga siya napipindot, okay? Pakita ko sa inyo. Diba? Mabilisan lang tanggal ha. 1, 2, 3. Balik natin agad. Tapos, punta tayo dito. Tingnan natin kung mag-open. Ayan guys, tingnan nyo. Nag-open siya. Nag-open, di ba? Ayun lang ginawa natin. Niremove lang natin yung battery na mabilisan, pero nag-open siya. At paano siya nag-open kung yung sira naman yung on-off button na yan? Ayan yung guys, oh. Nag-open siya. Tingnan natin kung ano pa yung susunod na lalabas. Kung doon talaga sa... Ayan guys, tingnan nyo. Nag-open na siya na hindi natin nagagamit yung on-off button. O, diba? Ayan guys, nandito na siya. Screen na siya. Okay, fast forward siya. O. Ayan guys, nandito na siya. O, diba? Sana itong video na to is makatulong sa inyo, lalo sa mga cellphone na nasira na yung on-off button at di nila alam kung paano pambuksan, ay tatapon na lang la. Ngayon, may paraan na para buksan ang inyong cellphone. Sana mapanood nyo to at i-share nyo sa mga iba na may cellphone na ganito para naman hindi masayang yung cellphone na i-stock lang o itapon lang. Sana guys, nakatulong tong video na to para sa inyo.
Shinare ko lang to dahil gusto kong i-share kung ano yung nalalaman ko sa inyo. Sana makatulong nga to sa inyo. At maraming maraming pong salamat sa inyo lahat. At sana naman kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and pakipindot na rin yung notification bell, i-all bell nyo na rin para lagi kayong update sa mga video na aking ilalabas. Bale yun lang guys, maraming maraming pong salamat ulit. Sana makatulong po sa inyo itong video ito. Maraming maraming salamat guys. Thank you po. So, bye bye. Salamat.